Miyerkules na naman at Baclaran Day, kaya asahan na ang dagsa ng mga debotong nagsisimba sa Baclaran Church at nagdarasal dito. Live mula sa Baclaran, Parañaque, puntahan natin si Bien Manalo live. Rise and Shine, Bien!
Yes, Rod, araw na naman ng Miyerkules at Baclaran Day. Kaya silipin na natin ang sitwasyon dito ngayong umaga. Tulad ng inaasahan tuwing Miyerkules, dagsa ang mga deboto dito sa Redemptorist Church sa Baclaran. Marami sa mga deboto ay maagang nagtungo sa simbahan. Isa na riyan si Bong Salvador na mahigit limang dekada ng deboto. Dalangin at pasasalamat ang kanyang handog para kay Birheng Maria.
Pinagpapasalamat natin sa Panginoon, araw-araw tayong binibigyan ng lakas, ng patnubay niya sa araw-araw nating na ating buhay. Nagkakalooban niya tayo ng maayos na kaisipan at, at ano, kalakasan. Basta ang importante, manalig tayo at manampalataya sa Kanya. Ang ating mga dalangin eh, parati naman dinirinig na ating Panginoon dahil tayo taimtim na nananalangin sa Kanya at kailangan parating sa araw-araw nating buhay ay huwag tayo makakalimot sa Kanya.
Mula San Pedro, Laguna, dumayo pa ng Baclaran Church si Mercedes Laguerta na mahigit limang dekada ng deboto. Naging panata na kasi ni Mercedes ang magsimba sa Baclaran tuwing Miyerkules.
Yung ako ay umabot ng sixty-two years old, na hindi ako nagkasakit, na, ah, na nakapiling ko lahat ng aking mga apo, na walong apo na hanggang ngayon nasa piling ko. Ah, pati yung aking mga anak. Ah, nabuhay ako ng ah, marangal, pinagpe-pray ko, lalo pa akong lumakas, mabuhay ng ah, matagal, umabot, umabot ako ng kahit ninety years old pa.
Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan.
Okay naman po siya ngayon kasi kumbaga hindi nakakapagtinda na rin kahit papano, tapos nakakaubos naman po sa maghapon.
Nakakatulong araw-araw sa mga pangailangan ng mga pagka- pagkain araw-araw. Kapag matyaga ka lang, di kayong napapagod, nakakatulong. Minsan sobra pa nga eh.
Nadatnan pa ng aming team ang mga lalaking ito na namamahagi ng pagkain sa mga nagsisimba na bahagi na ng kanilang panata. Meron pa ring live broadcast ang misa sa social media platform ng Baclaran Church para sa mga hindi makakadalo ng personal. Mahigpit din ang ipinatutupad na seguridad sa paligid ng simbahan. Rod, sa ngayon ay nagpapatuloy ang misa ngayong umaga dito sa Baclaran Church. Uh, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Maluwag pa naman ang usad ng trapiko dito sa northbound lane at uh, southbound lane dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa tapat uh, mismo ng simbahan ng Baclaran Church. At yan muna ang update ngayong Miyerkules ng umaga. Balik sa iyo, Rod.
Maraming salamat, Bien Manalo, live mula dyan sa Baclaran.